Hi guys! Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara, samahan ninyo ako muli sa aking pagbisita dito sa Pader Falls. Pero bago yan, shout out muna sa aking mga masugid na taga-subaybay. So heto na nga kami guys, Sabado na ng umaga, kaya naman super excited ng bawat isa para makarating sa aming destinasyon, ang Pader Falls. Ikatlong pagbabalik na nga natin ito guys dito sa Pader Falls. Dapat sana sa araw na ito nandoon kami sa Marisor doon sa Kambal na Balong, kaya lang sa sobrang layo daw nun ay napagbotohan ng aming team na dito na lang kami sa Pader Falls since yung iba namin mga barkada ay hindi pa nakapunta dito at first time nila. Pero kahit first time nila dito sa Victoria ay parang mainit ang naging pagtanggap sa kanila. Sabi ng mga bata, uy, mga vlogger, mga vlogger. Ah. <laughs> Pagdating nga namin dito sa may kanto ay naghihintay na sa amin yung iba naming kasamahan from Panique. Sana all may naghihintay. <laughs> Wala na kaming inaksayang panahon ng mga time na yan at tuloy-tuloy na kami papunta doon sa Pader Falls. Eh, siya lang naman itong sinayang ang panahon ko sa kanya. <laughs> Bago namin pasukin yung daan patungong Pader Falls ay hinintay muna namin yung aming mga kasamahan. Baka maligaw na naman sila papunta sa puso niya. Wow! <laughs> Nagdala nga ho din kami ng kaldero para ipagluluto ko yung mahal ko. Wow! <laughs> Bakit nga ba may kaldero? Eh, whole day activity ito eh. Hindi pwedeng masayang yung isang araw na to. Susulitin namin talaga ito guys. Narinig mo yon? Susulitin. Hindi kagaya mo na sinayang mo lang. <laughs> Kung hindi mo pa alam ang daan patungo dito sa Pader Falls ay tuturuan kita. Sundan mo lang yung nararamdaman mo para sa kanya. Pero siguraduhin mong ganun din ang nararamdaman niya. <laughs> Dalawa ang daan dito sa Pader Falls. Yung isa, babaybayin mo lang yung sapa papunta doon sa Pader Falls. Ito naman guys, lalakbayin mo itong bundok. Tatahakin mo itong berry farm na napakaganda. Sobrang haba ng aming nilakad guys. Ay, sana all mahaba. <laughs> Dahil sa sobrang taas nitong daan, sobrang nakakapagod talaga siya guys. Parang tutulo talaga yung pawis mo dito at yung luha mo. <laughs> Sa pag-asang babalik pa siya, ay sana all bumabalik. <laughs> Pagdating dyan sa taas, sabi namin, isigaw natin ang mga pangalan ng mga nanakit sa atin. <laughs> Daw si Dan gidang Basko git singgit. <laughs> Sa tatlong beses ko nang pabalik-balik dito, anim na beses na din akong pasurip-surip sa kahoy na ito. <laughs> Sakit bala sa likod, uy. <laughs> Sa mga oras na yan, ay hinahabol ko na ang aking hininga. Pero yung iba dyan, may katawagan pa, ha? <laughs> Sa wakas guys, ay nakarating na kami dito sa Pader Falls. Napakaganda na ngayon ng Pader Falls guys. Hindi na nga siya katulad ng dati na walang pakialam, walang pakiramdam. Ah.
<laughs> Pader Falls pa ba itong dinedescribe ko? Eh? <laughs> Pagdating na pagdating namin dito guys ay napakarami na rin mga taong naliligo dito. Akala namin kami lang na mga katropa ko. Para din bang yung sa akala kong mahal niya ako. Ah? <laughs> Hipos, uy, budlay pa si Pupong. <laughs> Sa sobrang layo ng aming pinagdaanan, hindi na halos makangiti si Devin. <laughs> Pagkatapos nga nitong malakas na mga ulan at pagbaha, heto na nga ang Pader Falls at medyo lumalim na siya. Hindi kagaya sa pagmamahalan nyo na babaw na babaw na. <laughs> ten thirty na rin siguro kami nakarating dito sa Pader Falls. Kaya itong mga kasamahan ko ay very low energy. Kung magmahal yan ay gravi. Natutulog yan hating gabi. <laughs> At dahil sa sobrang gutom na nga itong aking mga tropa guys, ayan ay kanila nang tinulong-tulungang himayin itong mga isda. Aba, kawawang mga isda. <laughs> At habang hinihimay nga guys yung mga isda, ay yung aking ibang mga kasamahan naman ay nagpaapoy na. Aba, mabuti nandyan si Lolo Poldo. <laughs> Pero paubos na yung apoy guys, pero yung isda hindi pa talaga natapos-tapos ng himay. Ay, ang bagal naman itong mga tagahimay ko ng isda. <laughs> Hanggang sa sinariwa na lang ni Paul ang pag-holding hands sa kanya ng kanyang jowa. Ah. <laughs> Uy, joke lang ah. <laughs> Very thankful gid kami kay Paul ah. Imaw na ang aming kusinero. Ah. <laughs> Na makaramdam ako guys ng labis na pagkauhaw. Wow, paano ginang uhaw? <laughs> Binigyan niya talaga ako dito guys ni Devin ng butong. Buko lamang ah, daw iba imong pagpamati. <laughs> Kung ang lahat ay gutom na gutom na, o etong dalawang baby, aba, very full energy pa. <laughs> Kahit yan sa pagtalon, gustong sabay pa. <laughs> Nag-iinit ang ulo ko sa sweetness nyo. Buti na lang, may ice cream ako. Ah. <laughs> Sabi ko, ice cream ba talaga ito? Bakit parang daw ano ah? <laughs> Masarap ang ice cream, oy, makareact ka naman. <laughs> Kung sa pagkain ng ice cream, ako ay alangang-alangan. Eto naman yung iba, nasarapan. <laughs> Sana all nasarapan. Ako nga, kanya nang iniwan. <laughs> Si Dan mukhang nakulangan. Sabi niya, akin ang ice cream mo, akin na. Sabi ko, ayaw ko, ayaw ko. <laughs> Diluti ha. Ah. <laughs> Katatapos lang namin mag-away ni Dan, pero itong dalawa naman nag-aagawan ng kahoy. Sabi ko sa kasama ko, uy pre, yung mga anak mo nagkakagulo ah. <laughs> Ang dami talagang ganap ngayong araw nito guys. Si Dan nga, gapamana pa ah. <laughs> Habang ako nakatutok pa rin sa kusina. Ay, sa kusina. Magaya nga si Mami Grace. Okay na to. Ah.
<laughs> Pagkatapos ko nga magsaing guys, ay napansin ko na itong paligid ng falls ay marumi. Kaya sabi ko dyan sa mga kasamahan ko, oy, ilang ulit na tayong pumupunta dito, maglinis naman kayo. Ah. <laughs> Si Devin talaga sobrang maaasahan, kaya nga mahal yan ng bayan. Wow. <laughs> Isa lang talaga ang pangarap ni Devin nang sumama siya, ang makapag-fairy walk. Nung nakapag-fairy walk na siya, sabi niya, eh bakit parang ang pangit? Sabi ko naman, hala anak, Peter Pan ka. <laughs> Kaya si Dan ay hindi na lang nagbaging at kumain na lang siya ng pinya para mabuksan yung mga mata mong patay na patay sa kanya. Wow. <laughs> Habang hinihintay nga naming maluto na ng tuluyan yung kanin, ay plinano na namin kung paano kami maliligo. Sabi ko, camera, stand by, actors in. <laughs> It's party time! Nagrulumpat na nga ang mga pantat guys. Ah. <laughs> Seriously guys, sobrang ma-enjoy mo itong Pader Falls. Bukod sa napakaganda na ng tanawin dito guys, sobrang green din ang color ng tubig. Parang kakulay niya yung tubig sa swimming pool. Ang ganda din ng kulay ng bato dito guys, color white, para siyang buga na para siyang marmol. Isa din yun sa nagpaganda sa lugar na ito. Isa din yun sa nagpaspasyal sa lugar na ito. Parang siya lang special sa akin. <laughs> Favorite place ko na nga itong Pader Falls guys. Parang siya lang paborito ko. <laughs> Hindi siya talaga nakakasawa guys. Kahit ilang beses mo siyang puntahan, kahit ilang beses kanyang iwan at iyakan. Wow. <laughs> Talaga ba? Mananatili pa rin siya sa puso mo. Hindi kagaya dyan sa puso niya na walang ibang laman kundi iba. <laughs> Luto na ang aming kanin guys. Kaya salamat talaga dito kay Brian na siya talaga ang nag-take ng initiative para manguha ng mga dahon ng saging na ito. Para makakain na ang mga gutom niyang apo. <laughs> Pero bakit parang panis naman yung baon niyo? <laughs> Buti na lang isang gantang na bigas ang binili ko para mabusog ang pamilyang ito. <laughs> Pagkatapos nga na ma-arrange ang food, ay naka-arrange ba? <laughs> Sabay-sabay na nga namin nilantakan ang mga pagkain ito. Ang sarap-sarap pala guys kumain na magkakasama. Masarap ang ulam ni Devin na ginataang langka. Masarap din yung inihaw na isda ni Paul na parang luto ba o uh, sunog na hilaw. <laughs> Masarap din yung hotdog ni Brian. <laughs> Hala, bakit naman ang samang pakinggan ng hotdog? <laughs> Nagtampo tuloy si Paul. Sabi niya, bala tinyo, basta may hotdog ko. <laughs> Grabe naman kumain ito mga boys. Oy, ubos na ubos, simot na simot. Ah. <laughs> Hanggang sa si Wawang, oh, kinuha na ang kaldero. Sabi niya, dalhin ko na lang yan sa bahay ko. Ah. <laughs> <laughs> Alam nyo guys, kahit na isang gantang yung niluto naming kanin ay nagpapasalamat pa rin kami sapagkat lutong-luto talaga siya guys. Sabi ni May, kain pa kayo oh, isang pighol oh. <laughs> Very thoughtful gid talaga si May na ito, pero ang kanyang naalala lang ay yung kasawian niya. <laughs> At dahil recharge na nga ang lahat, o ayan, wala nang natira doon sa kusina guys. Lahat talaga ay nandyan na, nagkinabit ron ng mga kuyapnet. Ah. <laughs> Ang iba, nagabulad ron sa init, daw mga halo. <laughs> Tapos, katatapos nyo lang kumain, ngayon nyo pa babalaking mag-ferry walk. Ay di, lubay. <laughs> Hindi na nga napigilan ang saya ng lahat guys. Kagaya ba ng hindi mo papigil sa nararamdaman mo sa kanya? <laughs> Kaya naman ang lalaki ng tawa nila. <laughs> Pero si Dan, pinipilit niya sa akin na magabaging daw siya. Sabi ko sa kanya, magabaging ka? Eh, wala namang baging dito. Doon yon sa kabila. <laughs> Sabi niya, ay imawhay, sorry ah. <laughs> Pero yung phone ko, laging nawawala. Ay, sila pala ang kumukuha. Ah. <laughs> Kaya pala mabilis na mag full storage itong phone ko kasi dagdahil sa inyo. Ah. <laughs> Uy, joke lang ha. Seriously guys, nag-enjoy talaga ako na makasama kayo this day. Pero ang inaalala ko, yung kwago. Ah. <laughs> Sa ilang oras na paliligo, sumakit ang likod ni Tuto. Ah. <laughs> At dahil hapon na, alas tres na, so uwian na. Nagsawa na ang lahat, kagaya ng nagsawa na rin ako sa kanya. <laughs> Ayoko pa sanang umuwi ng mga oras na yan kasi ligong-ligo pa ako, nag-enjoy pa ako, marami pa akong gustong gawin. Ay talaga ba? <laughs> Pero basi daw si Dan kita nang mapabilin kun. <laughs> Daw galupasay kita na imaw kag uh, kisay-kisay ito sa tubi ho. <laughs> Sa sunod lamang ulit Dan ah, makita man ka mo ya ah. <laughs> Basta tandaan mo lang itong sign, this way to my heart ah. <laughs> Sa kabuuan guys, itong ating exploration ngayon sa Pader Falls ay talaga namang napakaganda, napakasaya at punong-puno guys ng pasakit. Ay, <laughs> basi pasakit man to oy. Pasakit sa abaga, pasakit sa tuhod. <laughs> Lahat kami pasakit na, pero bakit si Dan iba pa rin ang aura? <laughs> Yun lang muna ngayon guys. God bless everyone.